Good morning, good morning, good morning mga friends. Good morning mga higala. Maayong buntag. <clears throat> It's, it's a new day once again. And today, we are here in our kubo. Bahay kubo, kahit munti. Yan, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat. It's already seven twenty-three in the morning. Yan. Nandito po tayo ngayon sa bundok. Yan. So, kahapon pa, nung papunta kami dito, hindi, maambon na. Hanggang ngayon, medyo maambon. Sa kagabi, medyo lumakas. And basa yung mga damo. Medyo maputik. Ah, ko alam paano makapag damo ngayon. So, ang goal ko ngayon dito is maglilinis, no? Tutuloy yung pagbubunot ng damo o pagtatabas. At bago yan, kahit medyo maambon-ambon pa ngayon, luluto muna tayo. Gulay. Alright? Kamusta kayo lahat mga higala? Ayan o. Luluto tayo ng gulay. <clears throat> Kamusta po ang bawat isa? Nandito po tayo sa bundok. Welcome back po muli sa aking munting channel mga friends. At ay magluluto ng gulay para sa araw na ito. At hahaluan natin ng sardinas. O, di ba? <clears throat> Nasa bundok tayo eh. <clears throat> Let's see. O, kumukulo na siya mga friends. <clears throat> Check natin. Meron na tong kalabasa. Una ko nilagay kalabasa, sibuyas, kamatis, at luya. Lagyan ko na rin ng asin. So next natin ilagay ay upo. Ayan. So nakabalot siya. Kasi dala lang namin to galing sa bahay. So ginayat ko na, no. Ni-slice-slice ko na mula pa daw sa bahay. Pati yung <clears throat> kalabasa, naka-slice na rin. Para dito luto na lang. Okay? Ang dami. <laughs> Mapupuno na yung kaldero.
And pakuluan lang natin siya mga friends, no, hanggang sa lumambot bago natin ilagay yung ating sardinas. At panghuli yung malunggay. Wala na palang talbos dito. So nung nakaraan, huling punta ko, na bunot ko na pala yung mga puno ng kamote. Ngayon, wala akong magulay. Kaya kailangan ko ulit magtanim ng talbos ng kamote dito para tuwing punta, may magugulay tayo. Medyo lumalakas na naman yung ambon. Yari tayo. Paano tayo makapagtrabaho dito kung panay ang ambon? Gatong-gatong lang. Primitive cooking. O, di ba? Buhay probinsya mga friends. Buhay bukid ni Joemar Ken's Vlogs. At ayan na nga siya mga friends, no? Yung ating niluluto na gulay. O, di ba? Umuusok-usok-usok. O, narinig nyo yon? Ito ang kagandahan dito sa buhay bundok mga friends, o sa bukid. Naririnig mo yung mga huni ng mga ibon, no? At yung lagaslas ng mga dahon ng puno dahil sa hangin. Napakasarap mag-enjoy sa nature mga friends. Ayun. Sarap pakinggan yung mga huni ng mga ibon. And by the way, balik tayo sa ating niluluto. At tayo maglalagay na. Ay, ingay talaga ng ibon, ano? Sarap pakinggan. Yan, tayo maglalagay na ng sardinas mga friends. Right? And ito yung ating sardinas. Si Goli. Okay, nalagay na natin siya mga friends. At ang huli nating ilalagay mga friends ay yung ating malunggay. Yan.
Tayin lang natin siyang kumulo, no? At saglit na lang yan, matatapos na. Ayan! <clears throat> Okay na ito mga friends. Luto na ito mga higala. At ayun na nga, no? Tapos na natin lutuin natin sinabawang gulay. Ah, tanggalin na natin to dito. Alisin na natin. At isusunod natin yung pagpiprito ng daing tuyo. Right? At eto na, nakasalang na yung ating kawali. Lagyan na lang natin ng mantika mga friends. Natutulog yung mantika dahil malamig talaga dito. Sobrang lamig kagabi.
A few moments later.
Alright mga friends, tapos na tayo magluto. Igib muna tayo bago kakain. Kuha tayong pera. Bibili din tayo ng suka. Sana may suka doon. Kasi para doon sa atin tuyo at saka daing. O, diba? Masarap yun pag may suka. O, sino nakaka-relate dyan? Hindi pwede wala suka yung tuyo at tuyo. Yung tuyo at saka daing. <laughs> Tuyo na tuloy na yung adobo. <laughs> Alright.
Tayo papunta na mag-iigib. Ito dalawang galon lang. Kasi panghugas lang at saka pang inom na rin o kaya pang luto. Ito lang kasi medyo mahirap yung daan eh. Di tayo magdadala ng timba. At ito na nga mga friends. Oh, may plastic pa dito ah. <clears throat> Sa baba na tayo. So, sa papunta sa ating iigiban. Ayan, yan yung daanan natin. Sa inyo mga kabundukan mga friends. Yan. Yung mga bundok doon, di ba? Maraming kubo doon. Yan, zoom natin. Yan, di ba? Kita nyo, daming kubo. Ganyan dito sa bundok mga friends. Ito na, lalakad na tayo pababa. Medyo nagutom na ako. Sakto-sakto pagbalik. Kain na. At eto mga friends, ito yung iniigiban namin dito. Yung hose na yan, connected yan doon sa ano, uh, bukal, do sa bundok galing. Kaya tawag namin dyan Nature Spring Water. Alright, sarap! Dito may tindahan mga friends. Uh, gilid lang ng iigiban. Ayan. Tao po. Tao po. Ako, lumakas yung ambon. Ano ba yan? Tao po. Walang tao. Hindi tayo makabili ng suka. Yari. Tapos lumakas pa yung ambon. Balik na tayo sa kubo mga friends. At eto na mga friends, after a few minutes, tapos na tayo mag-igib. And sad to say, wala tayong nabiling suka dahil walang tao doon sa tindahan. Ito na yung pagkain natin mga friends. Yung rice natin, red rice yan. Wala tayong saging ngayon, so magkakanin tayo. So yung gulay natin, ayan. And yung daing at saka tuyo. Na wala tayong suka. So may thermos din tayo dito. May mainit na tubig yan. So mamaya pagkatapos natin kumain, magkakape tayo. <laughs> Pagkatapos na ng kain, sa kakakape. Alright mga friends, tayo muna ay kumain. Salamat sa Lord sa mga biyaya sa umagang ito na magbigay sa atin ng kalakasan sa bumaghapon. Ayan po, let's eat mga friends!
One eternity later.
At ayan mga friends, kakatapos ko lang kumain.
eight fifty-five na in the morning. Yan, may aso na kami dito. Oh. Yan, pinakain ko na yan. Kanin, ulam, tsaka yung mga ano ng tuyo. At yun, may mga manok na rin, oh. <laughs> Manok ng kapitbahay nandito na. Ito ang nakakalungkot mga friends. Biglang lumakas yung ulan. Kita niyo, no? Di ba nagfa-fog na doon? Ulan po yan. Yan. So, paano pa ako makakagawa na ito? Eh, umuulan. Sayang yung punta ko. Ay, yung purpose ng pagpunta ko dito ay para malinis ko to dito. Ayan. Di pa tapos damuhan, di ba? Oh, patsi-patsi. Yan yung nakaraan. So, ito natira. Dapat malinis. Yan lang magtawag ng manok mga friends. Hmm, di ba? Ay, sana tumigil ang ulan para may magawa ako today. Nakakalungkot naman, wala akong magawa. Kakapagod pa naman umakyat dito. Sarap nito sa bawan, no? Ang daming papaya dito. Yan, no? Yan, no, papaya. So dahil tapos na tayo kumain mga friends. Yan. Medyo madilim sa kubo natin dahil nakapalibot na yung ano, lona na yan. Takip natin. Tayo naman ay magkakape. Oh, habang umuulan. Tayo magkakape. Kape po yan mga friends. Nilagay ko lang sa tea bag. Sinadya ko yan para isang timplahan ganyan. Baon ko. Premium Barako.